Huy, mare! Ano latest?
Oh, Marites! Ito po! Kasama namin ang sikat na sikat na banda, grupo at mga bata. Miss Rose, ikaw na mag-intro sa kanila.
Yes! Siyempre, eto ang uh, banda na talaga namang kilala sa mga hugot songs, sa mga mapanakit na kanta at mga komposisyon nila. Yan, alam niyo, nagse-celebrate sila ngayon ng uh, ana, isang milestone dahil ikasampung taon na nila ng uh, pagiging Agsunta. Let's welcome, of course, Josh, Stephen, ay, Jaire, sorry, Stephen and Mikel.
Yes. Hello.
Welcome, welcome.
Hello. Marites University.
Yeah, welcome to,
To
Marites University!
Hello.
Hello na. Oy, congratulations! Uh, ten years na sila.
Yes, ten years
Oo. So, uh, uh, pagbabalikan niyo yung sampung taon, ano yung pinaka parang memorable na na moment nung ten years?
Hmm. Siguro para sa akin yung isa sa mga pinaka-memorable is yung pandemic.
Pandemic.
Oo, kasi talagang na-challenge kami dun nung, nung pandemic. So, isa yun sa mga pinaka-memorable na journey namin.
Oo, marami naman naka-experience yan.
<laughs>
Pero syempre, music is part of everybody's life.
Yes.
Kaya kahit nung pandemic, hindi siya nawala.
Yes, yes. Yes, syempre.
Ano anong klaseng challenge nung pandemic ang ano
Um, syempre po, yung sanay kasi kami na tuloy-tuloy yung mga shows, tsaka ang dami namin schedule, ganyan. Tapos biglang nung pandemic, nakalock lang kami sa mga kanya-kanyang bahay. So parang medyo...
Hirap magkita.
Oo, tsaka medyo nakaka... Actually, nakakabaliw talaga siya. So, lalo na sa akin kasi medyo extrovert po ako. So medyo kailangan ko lumalabas. Ganun.
Hindi naman parang mahiyain ka nga eh.
So, teka, lumalabas, lumalabas ka ba nun?
Hindi, tinanong ko lang si Mikel.
Opo.
Kasi nga, di ba, ten years na sila, di ba? Siyempre curious din yung mga listeners nila. Ano ba yung, bakit ba Agsunta? Kaya parang De Rossi o De Rosa o <laughs> Yes, Mikel.
Ah, uh, yun po, yung...
Magkapatid tong dalawang to, ha?
Hindi, totoo.
Ah, talaga.
Stephen, Stephen, oh.
Ah, okay.
Oh, di ba? Oh, yes, yes.
So, yung name po namin na Agsunta, nanggaling po siya sa chairperson po namin.
Okay.
Sa Music Prod sa C S B. So, yun. Pinagsama lang po namin yung pangalan niya kasi... yun, Ng prof, po
Pangalan ng prof?
Prof, Si Miss Aji.
namin. Si Miss Agnes Asunta. Si Miss Aji.
Miss Aji.
So, yun. Kasi...
Bakit?
Bakit?
Eh, eh, na nga, eh, Alam, alam mo, uh, Stephen, sabi mo, alam mo ba?
Parang nagreklamo kami dalawa ni Ambet.
Alam mo ba kung bakit?
Ano daw history?
Oh, history. Oh.
Ah, sip-sip po kasi silang tatlo kasi bumabagsak po sila.
Oh,
Wala pa ako noon.
Bakit silang tatlo?
Nagkapila, nagkapila si ano, si Josh.
Wala pa ako nun.
Wala pa ba nun?
Wala pa, wala pa.
Ah, oo nga.
Kaya swe- swe-
Wala din si Steph pala.
Pumasok sa Agsunta. Sorry. So, si Josh pala ang huling pumasok sa Agsunta? Ganun ba yon?
Oh, kasi yung yung original po kasi talaga na setup namin, babae po yung vocalist namin.
Ah, nasa na siya?
Nasa U S na eh.
Dahil dyan may surprise kami sa inyo.
Nag- Wow!
Wala na, chinacharot lang kita.
Dahil dyan.
Yun, yung female vocalist.
Ah, siguro mga one, one year. One year ba yun?
Ah, okay. O yun, actually sa mga hindi nakakaalam, ang Agsunta, parang they started talaga as, in a way, ano, indie band, di ba?
Opo.
Ah, tapos, ang naging uh, venue nila, YouTube talaga. So, ngayon, ang YouTube nila, they already have what? Ilan subscribers?
One, ang last check ko parang one point three.
Last check mo yan, ah.
Opo.
one point three, madami.
Parang ang last check ko, one point four.
Oh, one point four na po ba?
Oh, one point four million.
Naku, nag-check ako ngayon!
one point five na to! Anyway.
Oh, ito na, di ba? Share nyo naman mga subscribers nyo rito.
Pero yun nga, anong ano sa tingin nyo yung meron ng Agsunta na for ten years uh, Nag-survive kayo, solid pa rin.
Nag-survive sila. Mm-hmm.
Tapos dumaan na nga yung pandemic, pwedeng during pandemic, pwede nyo maisip na tutuloy ko pa. Or dumating ba kayo sa point na yun na naisip nyo, tutuloy pa ba namin to?
Oo.
Or uh, we'll take another career na? Or something like that. Ano ang meron sa inyo, tingin mo? Si Stephen muna, gusto ko marinig.
Ako, ako pa napili.
Si Stephen talaga.
Sabi ko, oh, Stephen ka naman.
I can help you. Charot lang. Charot lang. Okay, go.
Ba tayo?
Ay, hindi na, okay na ako dito.
Go ahead, Stephen.
Dito na ako kay Josh.
Oh,
Um, siguro po, uh, well kasi parang yun nga po, isa lang yung goal namin. So parang hindi namin naisip na parang tumigil, ganun. So, ayun, paano ko ba i-explain? Jai, please help. <laughs> Jai?
Siguro, siguro, Oh, opo, Siguro po ano, kasi gusto din talaga namin yung ginagawa namin.
Stephen ang pinaka, Stephen talaga pinakamahiyain, no? Oh, yun na.
So, kumbaga isa kami sa mapalad na mga tao na pinalad na gawin yung gusto nila. Na habang career din namin to. Pero kaya siguro kami di talaga titigil kasi ito talaga yung gusto namin gawin. So kahit anong mangyari, gagawin namin ang gagawin.
Mangiintriga lang ako kasi sa loob ng sampung taon na yan, isang dekada, no? May mga, syempre, may mga controversies din kayong na, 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 napasukan.
Opo.
Away.
So, oo, di ba? With certain band or, di ba? Alam ko yun, di ba? Mag-i-emote pa ba ako sa... Kumusta ang December? Charot!
Grabe! December pala.
O kaya yung pinapamove kayo.
Oo.
Kami mauuna, mamaya ni Agsunta, kami muna sumalang.
Oo, Kasi gusto ko marinig si ano, Josh.
Ah, sige.
Um, sa totoo lang po, wala naman confirmed na
Ah.
Na umattitude sa inyo.
naging alitan.
Oo.
Kumbaga, actually po, parang napalaki lang siya sa social media.
Ng mga tao. Yan, ng mga tao.
Ayun. Eh kasi sa social media kayo
So,
Yes.
nag ano talaga eh.
Parang meron lang feeling nila
Nagpasimula.
Uh, opo.
ganito, feeling nila ganito. Pero halos
Yeah.
Pero nagkakasama ba kayo sa mga gig na, sa mga
ninety-nine percent.
Um, meron kaming
Opo.
shows?
magkasamang gig this April,
Ah.
Oh!
uh, April
Oh.
twenty-seven.
twenty-seven sa South.
Southwoods, Laguna.
O,
Ay,
Yun.
diba?
actually, speaking of uh, gig, speaking of concert, magkakaroon kayo, yun ang balita ko, magkakaroon kayo ng uh, tenth anniversary concert dito sa S M City Tanza.
Yun, di ba? <laughs> Yes. Yes.
At libre daw to.
Cavite ito.
Opo.
Bakit nyo naisip na ili- mang libre at all?
Oh.
Pwede namang kahit papano, no?
Ah, open to the public.
Siyem- Siyempre po parang kumbaga sa loob ng ten years na yun, ang dami na rin namin na-experience.
Oo.
Ang dami na namin mga nakuha dito sa industriyang to. And siguro it's time for us na kami naman yung magbabalik sa mga tao.
Yan.
So kaya gusto namin free to kasi para talagang ano yun, lahat ng tao makakapunta.
Yes, yes.
Wala, kumbaga, wala nang, wala ka nang iisipin na babayaran mo or what. Punta, punta ka lang.
Mag-i-enjoy na lang.
Oh, punta ka lang.
Ah.
Kailan to?
Sa March twenty-three po sa S M City Tanza, sa may parking grounds doon.
Yeah.
Nakilala kayo sa mga cover songs, pero
Opo.
Correct.
gumagawa na kayo ng mga original. So, uh, kayo syempre ang gumagawa ng mga awitin nyo.
Yes, opo. Opo. Yes.
Anong...
Sino in
Yes.
Mm.
particular sa kanilang writer?
Ah, uh, lahat po kami.
Kami po nga.
Ah, lahat kayo
Opo.
Ah, may
nakakapagsulat.
Yes.
Good.
Opo, parang kanya-kanyang mga sulat.
contribution. Ah.
Minsan din combined na sulat, ganun.
Mm-hmm.
Ah, okay.
Ganun po.
So, ilang originals na ang nagawa nyo? So, nabibilang nyo ba?
Ah, uh, siguro mga more than ten, mga ganun, more than.
Da.
Hindi, more
More than ten. Ang, ang
More than, uh,
than.
na-release.
Mga thirty.
oh, yung naka-release, opo.
Ay, mga na-release, konti pa lang.
Pero marami pa po kasi kami actually hindi naka-release.
Mga
Mm-hmm.
Sobrang dami po.
nakabangko.
Opo.
Oo.
So, yung pinorform nyo na mapapanood kauna-unahan yata dito sa Marites
Opo.
Dito sa
Opo.
University,
Marites.
Yes.
ang title ay Ikaw.
Ikaw, opo.
So, ano ano yung kantang ito?
Yung hinaham ko yung kanina.
Mapang,
Mm-hmm.
Yes po, yeah.
Ah, okay.
mapanakit na naman ba to?
Ah, actually hindi po. Ah, ano po to eh, pang in love po tong kantang to. Oh, na
Ah, pang
Ay!
Ay, paano si Miss?
kay ano pala to?
nagawa po ng aming uh, gitarista yung kanta kasi ayun, in love siya.
Oo.
Kay Josh pala tong kanta na to.
In love siya eh. <laughs> Kay
Oo.
Si Miguel po nagsulat.
Miguel po. Kay Miguel po.
Ah, kay Miguel ba?
Mikel, si Mikel.
Sorry naman kay Miguel pala.
Ikaw pala yun.
<laughs>
<laughs> Ikaw nagawa.
Nag-deny siya, nag-deny siya agad.
Oo.
Oo.
Okay, okay po.
So, totoo yun, Mikel.
Okay po.
In love ka.
Ah, ah po.
Yan.
Ah.
Taray.
Makakadinay ba?
<laughs>
<laughs> Oh.
Dahil dyan, may surprise na naman.
Mm. Ayan na naman ang surprise. Isa pang tanong, isa pang tanong.
Ayan na.
Sa loob ng ten years ninyo, sino yung mga, na, na, nakakolab na ninyo ba yung mga gusto ninyong makasama or may, ina, ina, may inaay pa kayong maga, makasama nyo or makakolab nyo?
Siyempre, uh, marami pa kaming mga gustong makakolab ng mga malulupit na artists. Pero isa sa mga siguro pinaka-legend na nakakolab namin si Sir Glock nine.
Yeah.
Oh.
Nakakolab namin siya. So, sobrang saya namin dun.
Meron pa ba na gusto nyo?
Sana malay nyo sa anniversary concert, bigla na lang umappear doon.
Ano? Si, si Glock ten naman.
Marami, marami eh.
Ha? Sino, sino?
Marami po. Siguro sila Sir Bamboo, Sir Monty, Sir Rico Blanco.
Oh. Mm-mm.
Dahil dyan.
Oh, P P L, P P L. Nakikinig ang inyong management, right?
Hindi, tanong ko, bakit, bakit libre? Bakit hindi walang bayad?
Ay, Mayaman sila, Jun.
Um, Yun nga po, parang kumbaga parang thank you.
Ah. Paying back?
Parang thank you na rin namin.
Thank you.
Parang giving back.
Giving back namin sa mga tao yun.
Oo, back.
Actually, ang tanong, bakit din sa Cavite?
Ayun!
Ah.
Kasi di ba pwede namang sa S M North,
Opo.
Oo.
S M Mega Mall.
Or sa Laguna, or sa Antipolo. Charot!
Mas nilayo.
Ang layo.
Hindi kasi po yung studio po namin, parang doon po kami nagre-record sa Cavite. So parang, ano ba, hometown? Ayun.
Home court.
Pwede,
Home court.
Home court.
Ah, so mga taga doon kayo?
Taga Cavite po.
Yes po.
Ah, Caviteño kayo.
Silang-
Si si taga saan ka?
Antipolo po ako.
Ay, nako.
Sabi ko nga pala eh.
Pumayag ka na hindi sa Antipolo.
Opo, opo.
Opo.
Grabe. Wow.
Ayun po.
For ten years.
For ten years.
Tapos sila, hindi ka man lang nila dinayo sa Antipolo.
Oo, di ba? At least binanggit ko kanina. Oo.
Kabitenyo pala sila. Ayaw niyo bang gawa ng kanta ang Kabitenyo na si Marian Rivera?
Ay.
Yan. Oo.
Wow. Sana nga.
Why not?
Talaga tinuturo ka eh.
Mikel.
Magandang idea.
Pwede po, pwede. Pwede po namin gawan.
Yan.
Papaalam kay Kuya Dong.
Ah, paalam kay Kuya Dong, no? Tapos sila na yung music video, di ba?
Ayun.
Wow!
Nice one, Sir Barry.
Oh my
Sir Barry.
Oh, Perry. Oh, di ba? Ganda nun, ha? Magandang idea yun, Rose. Mm-mm.
Opo, pwede po.
Baka hindi naman idol si Marian, ha? Baka hindi nila idol si Marian.
Napipilitan.
Napipilitan lang pala. Charot.
Eh, tanong ko lang, nagkaroon na ba kayong major na away?
Ah, mga, hindi naman po siguro major na major.
Minor, oh.
Oh, minor.
Minor, yan.
Madali kausap si Dean. Madali kausap.
Kaya talaga.
Marami po, from time to time. Talaga namang ganun.
Mm. Saan kayo nagka-class?
Ah, usually po sa mga personalities po siguro.
Why? Anong personality?
Why?
Magkakaiba po kami ng...
Yun nga.
Ah.
Ngayon na, sabihin nyo nga.
Sige na.
Kasi I'm sure yung mga, lalo na yung mga fans ninyo, hindi din nila alam. Ano ba yung personality ni Josh? Ano ba ang personality mo?
Mm-mm.
Okay.
Ni Stephen?
O, isa-isa tayong tanong, Rose.
Yan, yan, Okay, ikaw, ikaw.
Oh. Sino ang pinakamakulit sa inyong apat?
Si Jai.
Um,
Bakit?
Ah, siya po yung pinaka-extrovert eh. So,
Sabi niya. Sabi niya nga, di ba?
Ah, okay.
Oh, Mister Fu, magtanong
Oh, ikaw na, oh, siya naman natanongin ko. Sino yung pinaka-moody?
Ay, si Mikel po.
Si Mikel.
Dahil, ano, dahil siya yung gumagawa ng kanta, ganon?
Moody na nga, oh.
Parang, hindi, medyo ano po kasi siya, parang technical guy.
Ah.
Parang gano'n.
Ah, talaga.
Yung marami siyang...
Ah, okay.
Oh, P H D Rose, anong tanong?
Okay. Sino sa inyong apat yung parang medyo madaling mapikon?
Oh.
Si Kuya po yata.
Ikaw na naman!
Moody kasi.
Ayan na, strike two na.
Dean, ano na kay Mikel?
Sino sa inyong apat ang pinaka-lovable, romantiko?
Wow!
Or habulin ng girls.
Habulin.
Oh.
Yung habulin po ng girls siguro yung...
Si Bunso. Siya ba ang bunso rin?
Ah, siya
Sa inyo, bunso.
Inaalay na po namin yan.
Nako!
Teka muna, teka muna,
Tama-tama, may altar ako.
Teka, teka, magkaalaman.
Oo, sige.
Single pa ba si Stephen or ano?
Stephen? Mm.
May mga dinedate po. Ganun.
Mga dinidi...
May mga dinidate. Plural.
Yes.
Na-technical ka doon.
Ano ba? Oh, nahuli nyo, narinig nyo lahat mga kamarites, ha?
Dahil dyan.
Dahil dyan.
Dahil dyan, nandito sila.
Ayan na.
Eto pala sila, oh.
Status pala ni Stephen, dating, ganon. Ay.
Aray
Sa Korea, pag dating, in a relationship na.
Ayon. Eh, sa, sa Cavite.
Ano daw?
Alam ba ito ng P P L Entertainment?
Ah, parang ganun daw.
Oo nga.
Oo, oh, alam ba? Ro- Rose, alam ba ang ginagawa natin dito?
Alam ba to? Hindi kaya mamaya.
Nakakaloka. Plano ko pa naman lumuhod sa altar.
Ay, ako! Ay, ready na yung altar.
Hindi ko kaya. Oh my God. De, eto na lang siguro. Medyo seryosong tanong ha. Kasi, di ba, ah, alam nyo, tingin ko ha, medyo pin, ah, swerte rin kayo. Pinala din kayo na nung pumasok kayo sa...
Swerte talaga, ten years eh.
Oo, saka nung pumasok sila sa music industry, parang nag-boom ulit yung mga band.
Okay.
Di ba? There was a time na medyo nawala na.
Oo. Nawala na ang mga banda, correct.
Oo, yeah. Pero ang parang pinaka-test talaga sa mga banda, yung kung magtatagal ba talaga, na solid, hindi magkakawatak-watak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kayo, ano yung pag nag-uusap-usap kayo, ano yung, paano nyo tinitingnan yung Agsunta?
Mm-mm.
Nagbibigay din ba kayo ng, sige, hanggang ganitong year, or, or ah, ito yung, et, yeah, oo, ano yung, ma- kumbaga, in, in
Oo. Pag nag-asawa na yung isa, ma- may apektuhan ba? Ganyan.
Yung hanggang, hanggang bukas na lang ba?
short, ano talaga yung plano nyo? Oo,
Oo.
O,
ganon. Okay.
Grabe ka!
Ay, may concert pa pala after the concert.
Ah,
Ganon.
Hoy, may April pa sila.
Ah, may April pa ba?
oy, may guesting
Oo.
O, sige.
pa sila sa A O S sa Sunday.
Correct.
Oh.
O, sino sasagot?
Ah, sige.
Si- siguro bawat isa sa kanila, gusto ko malaman eh, ano yung damdamin talaga
Okay. Josh.
May
nila.
Yan, yan.
ultimatum ba?
Mm-mm.
Yan.
May timeline, time frame?
Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Tumitingin, ba't tumitingin sila sa'yo? Parang ano.
Oo nga.
Si Jai ang ano dyan eh.
Parang ikaw yun.
Siya ang pinaka eh, oh.
Ako, ako siguro, para sa akin kasi, hanggat nandito, hanggat merong Agsunta, hanggat siguro hindi ako namamatay. Alam mo yun?
Ah,
Ah.
Parang
tuloy-tuloy.
Iba ang passion
lifetime naman pala ito.
I mean, kasi para sa akin parang why, why, bakit
niya.
Y N.
naman mawawala? Eh kung hindi naman dapat mawala.
Yes.
Tama,
So, ang commitment niya forever.
Yeah, yeah.
Because the passion is there.
Yes.
Tsaka lalo na pag nag-enjoy ka talaga kasi sa ginagawa mo.
Okay.
Masaya eh.
Oh, yung isa sa magkapatid.
Stephen, ganun din ba?
Yung dating, si dating.
All in po kami sa Agsunta, so... Well, ako. Ewan ko po kay Kuya.
Hanggang may mga dinidate.
Kuya.
Kuya, may iba na yata.
Kuya Mikel.
May iba yata priority si Kuya.
Oo.
Ano, ayun.
Adson. Ah, yun. All in naman po kami lahat dito sa Agsunta. So, yun. Asahan yung matagal po talaga.
Parang poker all in.
Oo.
No?
Ako na, ako naman, parang bottomless.
Hindi, tanong ko lang, nung nawala yung girl ninyo, bakit hindi kayo sumubok kumuha rin?
Isa pang ng ibang girl.
Isa pang girl.
Oo.
Kagaya nung, di ba dati yung luma ng hotdog, <laughs> ng girl.
Grabe yung hotdog. Oo.
Hotdog talaga.
Na, napaghahalata ka din. Oo.
Ayun, hindi, di ba?
Girl o kaya pa girl?
Oo. Si Mikael yata ang sasagot.
Ah, hindi. Um, actually, nung time pong yun, ayaw na po ni Jai kumanta. So, kasi gusto po niyang nagbe-bass.
Mm, actually.
Eh, sabi ko, maganda po talaga boses niya.
Oh,
maganda.
So, try namin siya ang kumanta tapos kuha kami bassist.
Mm.
Tapos yun, guma- mas gumana naman.
Tas Tapos saktong...
Doon pumasok si Josh.
Oo.
Ayun.
Kasi yung nangyari po nun, yung, yung vocalist namin nun, puntang Amerika. Siya galing siyang Amerika.
Ah. Ah.
Like, transfer siya from U S. Dito siya nag-college sa Pilipinas.
Ayun.
Parang foreign exchange student.
So parang sila nag-switch.
May working visa ka, Jai?
Oo.
May working visa ka ba?
Ah, ah, wala po, ah, sa family lang po.
Ah.
Seryoso yun.
Ano yung visa eh, no?
Immigration?
Since ikaw pala yung...
Kinabahan ako, may ano, may immigration officer.
Ano?
Ikaw pala yung ano, ano naman ang na, naka-attract sa'yo para sa kanila ka sumama? Bakit hindi sa ibang band?
Ah, actually, marami po akong banda dati.
May iba, may iba siyang bands.
Oh.
<laughs> Pero hindi kasi pag
Oo.
Ah, oo.
college po kasi, ano eh, sali ka lang ng sali kung parang
Ah.
Lalo na sa Benilde, oo.
with the friends. Kasi po kami rin talaga magkakasama, ibang mga, mga ibang banda kasama rin namin nun.
Okay.
Mm.
Pero dahil nga nakatropa ko sila at that time, nag-enjoy naman, nag-enjoy naman.
Yeah. Tsaka siguro, is-,
Ah.
Tapos,
isa din sa dahilan is yung, it, it, yun yung talagang nag-make ng waves kahit papaano sa, sa amin, kumbaga.
uh,
So wala na po ang babaeng vocalista sa inyo.
Kaya talagang,
Magkaroon pa kayo? Magkakaroon pa kaya? Hindi na.
I feel, feeling ko hindi.
Hindi na.
Hindi pa.
Sila na talaga yung banda.
Not yet. Not yet siguro.
As,
Parang, tsaka parang, ewan ko, parang para sa akin, parang ang perfect na nung itsura kasi.
No, oo. Yeah.
Ano?
<laughs> Yung
gusto ko yung perfect.
<laughs> Grabe yung
itsura.
Istorbo na lang yung babae.
Yung itsura eh.
I-date na lang ni, ano, ni
Oo. Ni Stephen.
Stephen!
Stephen. Oo, yung babae.
Mga ha, mga ka dyan ha!
Uh, at least nakasama sa mga...
Namali ka
Oo.
Yun na nga, babalik ako doon tanong na, siyempre puro kayo mga guys.
sa mga.
Eh paano nga kayo naapektuhan pagdating sa usaping babae?
Opo.
Oo. Love life or
Ay.
Love life.
what?
Ay.
Ano?
Good boy naman po kami lahat.
Oh,
Mm.
Focus lang po sa
Gusto ko yung si Miguel ang una sumagot.
Pero lahat kayo may love life na, maliban sa kanya na nagde-date ng mga.
Oh, oh.
Ah, may mga love life na kayo. Ah, okay.
Yes,
Ah, at least alam naman ng fans ninyo. Hindi hindi mama ano, hindi mamadamot yung fans ninyo.
Mm-mm.
Siyempre may mga sarili na kayong fans, lalo kay Stephen, di ba?
Mm.
Oh. Baka, oh, siloso, oh, di ba?
Madamot o siloso, silosa.
Selosa.
Baka maka, makatikim kayo ng S S S W sa fans.
Ah!
Alam mo yung S S, ano ulit?
S S S W.
S S S W seventy-seven Stab Wounds.
Stab wounds.
seventy-seven stab wounds.
Oo, S S S W.
S S S W.
Luma-luma, very seventies.
Oo,
Grabe.
<laughs> Hindi tuloy sila makasagot.
Oo.
Oo. Sabi, ano ba itong mga to? Ang tatanda. <laughs>
Pero meron kasi mga ganun talaga mga siso, ano, nagiging
Ah, hmm, ano?
Oo.
selosa, selos eh.
Ah, talaga?
Oo.
Parang
Wala pa kayo
Never naman.
wala, wala.
na-experience?
Parang wala pa naman.
Wag naman.
Wala, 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 wala.
Wag naman yung wala pa naman.
Hindi, pero yung mga partners nyo, yung mga girlfriends nyo, okay lang.
Oo. Oo.
Hindi naman, oh, wala na bang issue?
Ah, opo. Okay na, okay lang naman.
Ah, okay.
Oh, okay.
Oh.
Wala, wala naman pong ginagawang ikakaselos.
Very good.
Ah, wala, wala pa.
Except,
Ah, wala.
Ah.
except, di ba?
Ah.
Except si...
Except si Stephen, na pwedeng
Ex,
Na, na-hot seat ka tuloy.
pagselosa na dahil marami.
marami.
Dinedate.
Oo.
<laughs>
Na-target si Stephen.
Sabi ni Stephen, minsan nga lang ako sumagot, oh.
Kawawa naman.
Paano pa?
Oo.
Kanina, kanina ba?
Eh, na-technical sa mga eh.
Sa'yo.
Mm.
Nadali. Ah, kanina pa siya.
So anyway, anong mga kaganapan pa?
Hmm.
Social media or ano?
Invite nyo na. Oo. Invite nyo na sila.
Ayan, uh, pwede nyo kami follow sa lahat ng social medias namin. Sa Instagram, TikTok, Facebook, tsaka YouTube.
Facebook, Facebook, YouTube,
Ano pa ba? Meron pa ba?
Spotify.
Spotify, ayan.
Spotify.
Type nyo lang doon, Agsunta.
Lahat yan, Ags, Agsunta lang.
Yan, makikita nyo na kami doon agad.
Okay.
Tsaka, uh, sana makapunta kayo sa aming concert. Free yan sa March twenty-three sa S M City Tanza Parking Grounds. Kasama namin dyan, syempre, si Nef Medina at ang pinakabagong P-pop group ngayon na sixteen twenty-one B C.
Oh.
Yan. Oy, maraming salamat at congratulations.
Salamat po. Thank you.
Yes,
Oo.
Thank you. Thank you po.
Congratulations.
congratulations.
Salamat, salamat.
Good luck.
Good luck.
Thank you po.
Yes, salamat po. Thank you po.
Akalain mo yun, ten years na, di ba?
Oo, oh, di ba?
Yeah.
Oo.
At least finally na-meet ko na ang Agsunta.
Yeah.
Di
Hindi
Ay, ngayon pa lang
ba?
na lang si Asun.
ba sila na-meet?
Ngayon ko lang sila na
Ako din.
At nalaman, at dapat imbitahan nila yung teacher nilang si Agsunta.
oh, Agsunta.
Oo.
Oh.
Anong ano reaksyon ni teacher nung ginawa niyo siyang ano, pangalan ng
Oo.
Na,
Pangalan ng banda.
banda?
natatawa po. Natatawa po siya sa amin.
Ah, nagtuturo pa rin siya.
Ah, retired na po siya ngayon.
Retired na.
Ah.
Dahil dyan.
Madam!
<laughs> Surprise na naman.
Pala, no?
<laughs> Ayan, maraming salamat at congratulations.
Uh, maraming,
Maraming
Thank you
Good luck sa
salamat po.
po. Thank
oo, maraming, maraming
inyo.
you.
Thank you po.
salamat. Thank you, thank you, thank you. Mga Marites, supportan po natin ng Agsunta
Thank you.
Agsunta.
sa concert nila at sa kanilang sa mga kanta. Magbabalik po ang Marites University!
Marites University!
Ganon!
Oh!